Bawa pilay ko laki. Depende sa July presyo.
Di kay na na mo di lang na na kay atong mo na deliver na do. Ayun.
Ang lalaki, diba?
Pilay presyo sa laki oh. two eighty, August, April na to.
Kini. Putla ni kuha ni daan.
Kuhay na nog kuan apdo.
Kaya eh.
Nga putlon.
Okay.
Para may dino libur na ni.
Sagdi ba ko?
Ah, sige.
Tagaan, tagaan na na ikuan.
Kanang kanang ngoho.
Ngo ko.
Sagdi ba ko?
Tsaka si Ondoy, siya yung nag, ano siya na, nagbuhat.
Dudo ko.
Ah, si kuan.
Mm-mm. Si Bes, si Beishi.
Hmm. Uy, sir, mere ba are na ikuan kay daw da talig nilo ko doon ka ano gilo niya.
Oh, sugat ka. Tay, dali mo sangkalan, tay. Yung malaki.
Kanang naa may ang gigawa na lingkuranan pa jud naggamon. Sama di ko. Boom.
Ayun, nanay. <laughs>
King, gihangak man po ka King, ma'am kay trabaho.
Sabihin mo, King, ang hirap kaya mag-video.
Eh.
Oh. Di yo.
Mm. Papa man mo hinlo, ah.
De.
Lipay na ka sa ana.
Lagi.
Tun. Taga taga naganon pa nga. Tulo ah.
Tulo ni.
Tulo ah. Aron panigurado nga mo arang nga doon.
No. Kahit nga apat, pwede pa.
Pas may dakuan eh. Tagaan para
O kanang
Ito.
mag Oh, katagaan para magdino ano yung gamay.
kanang dako mo ibil bilid. Kay kuha bro sa dino na.
Ay, mas pwede ba na?
Ay.
Ito idiot.
Di ko na sa mukhaon ana.
<laughs>
Hala. Oo, ang laki ng ano, hook.
Ara naman
Ang laki ng hook. O, tingnan niyo.
Ang karing karing ulo napabay ulo ani di ba talida doon ning ulo ani ni dayan. O tibo.
Dadon.
Ya, tibo ba ni tanan?
Tanan?
Dadon na oh. Dadon na ino na kay may
Asa na dyan? Balik siya. Ha?
Pangkuan na na din ka.
Sa na.
Ah.
Metro na nila.
Pila man kinahanglan akong ibalik dyan na ni Dayan?
twenty, two hundred eighty,
two hundred isang kilo?
para dite.
two eighty.
Magkano?
two eighty.
two eighty.
two eighty, three, ah, three hundred twenty sa akin.
Dik.
Oh, mare mga mare na mga talaga.
Niya na to siya. Trabaho na.
No.
Ah.
Ah, ayan na siya. Sige. Pag-uusapan natin ng masinsinan. Charot, binibiro. Nagbibiro lang ako.
Balik ako nga kulay.
Hmm.
Sama ako.
Buang.
Bakit si Malin sumasama?
Mm,
Umaga man na pareho ng naralamdahan.
Talong.
Kumunhon mo na.
Tingnan niyo guys, ang laki ng isda. Ikaw pala yun. Ay, sorry, nagbibiro lang ako sa'yo.
Taas man na panadong.
<laughs> Amin na huwag nagkuhan ka ba?
Kanang naalam niya, o kanang narayan.
Kanang duha.
Oo.
Ah. Wala kina naman busy daan.
Nasaho sila.
<laughs>
Kapoy na gani ko, no?
Na, kuha na.
Nag-gool na ba tawag Jerome kay basin kuno
Ya, kunita.
Timbang nga.
dakpan ni kay wa kasabot ning naa dakop na lawod ning way mga rehistro.
Bisag sa
Kita ingon.
Wa day rehistro na imong pambot.
di di ha, dumigin tuig.
Iparehistro na karon kay bisag asa dito dako ikita kag patrol boat awa gukod ka jud mo.
Di bisag ani sa atong patrol, patrol na to.
Oh.
Oh.
Wala, magparehistro ka na.
Kay na dinhi pug gikuan na nganhi.
Importante nga may presto.
Oo, para kung sakaling ano.
Oh.
Timbang nga, timbang nga yan.
Salamat. <laughs>
Ag kuan.
Ang mga bata kay gita gipatilaw naman ko nung kuya.
Oh, diha lagi ang jag. Nay, nay, pag uli nang pagkagabi eh.
Oh.
Day gihatag ni Uncle July. <laughs> Nang gibahin.
Gidaday pod.
Oh, gidag uli ag usa, ag usa wa na. Ambot dis arato ni jagi.
Ag
Asa man ka
Kuan.
ako na mo.
magbalik dyan eh? Diyan sa, mar sa market?
Mm, naaman po yung mga hanjagan nga mokuha og mga kuan.
Ah,
Cinco.
Wow.
Wala.
Kwatro wa, wara.
Tres nueve, ocho, ha, tres ocho.
Tres otso.
tres ocho. Asa may imong butangan?
Kano nga?
Biton ra.
Ah,
Cinco siguro na eh.
Ay ila eh, kamura anay magwita-wita nga to yan.
Hapit mo size. O kana, tres three fourth.
Seis pa.
O, cinco three fourth.
Ah.
five three four.
No, di ba dol na wala. Uka.
Pa isa
Di ko presyo ninyo na.
Mao, kasabot na yan.
Na ngari sa ame.
Hmm, o, sige.
Nayari ba?
Hmm, meron mo.
Nayari ba?
Sige. five hundred yung ano dyan, kilo, ha?
Ibatasan di arkas landong.
Good luck!
Ay.
Di abutan din.
Wow!
Kuha ra ba na to, Loy?
Ang
Palihog, palihog lamang.